Hello, welcome back to Kasangga sa Safety at uh, Kalusugan ni Joel Teguihanon. Pag-aralan po natin ngayon yung level, no, in milliamperes of current through the body, yung uh, effect ng uh, amperahe sa katawan. Sabi nga dito, dito sa may right side, it doesn't take much current to cause injury or cause death. So, hindi naman ito kailangan ng malaking amperahe para magkaroon ng injury at magkaroon ng kamatayan, no? So, umpisa po tayo dito sa pinakababa, no? Itong one milliampere, ito yung threshold of sensation. Kumbaga, <clears throat> threshold ng, ng sensation, nararamdaman mo na yan. Pagka two milliamperes sa kanang bahagi, no? Yung may mga kulay-kulay, ito yan yung value ng milliamperes. Milliamperes na two, mild shock na. Mild shock, no? Pag five milliamperes, yung G F C I will trip yung ating A L C B, no? Yung G F C I, ito yung ground fault, ano, circuit interrupter. Ito yung mga nilalagay sa na protection dyan sa may mga kitchen sink na mayroong saksakan. Kasi delikado yan sa ground dahil pag nabasa. Maging sa mga uh, toilet na may uh, wash basin na may saksakan ay uh, ng kuryente, kailangan din po naka G F C I. So ten milliamperes cannot let go, yung hindi mo na mabitawan. twenty milliamperes, ito na yung muscle contraction. Yung muscle mo talagang nagko-contract, naninigas ka na. Yung thirty milliamperes, ito na yung suffocation possible. sixty, ninety, one hundred, two hundred, ito na yung uh, heart stops breathing. Sorry, heart stop beating, no? Hindi na magbibit yung ano, parang tumigil panandalian, ano, yung heart mo. Hindi na tumitibok. Tapos one, uh, three hundred milliamperes. Uh, sorry, three hundred milliamperes.
Uh, breathing stops na to. Hindi ka nahihinga. Okay. Hindi ka nahihinga. nine hundred milliamperes severe burn. Matinding sunog na yan pagkapaso. Tapos, uh, one thousand milliamperes, ito yung one ampere. Diba? Ito ay kaya na magpailaw ng one hundred uh, watt na bulb na ilaw. So, nakita po natin yung effect, no? Napakadelikado, kaya dapat po tayo pag-iingat talaga sa pagdating sa kuryente. Hindi po basta-basta yan. Sa loob ng bahay, sa trabaho, sa mga restaurant, kahit saan tayo, halos lahat may mga kuryente. So, mag-ingat po tayo. So, yun lang po. Salamat. Bye.